Hindi gani, base sa luya. Oh.
Oo, Papa J. Boy Nonoy. Maayo pa gani, Papa J. Boy Nonoy, ang mga nagapang limos. Kay may kwarta pa kada adlaw.
Ay, sana all. Oh, kita nimo kuno, Papa J, ang half day nila, Papa J.
Ah?
4 mil. Oo, Sana all.
Sus, pastila, no? Sobra pas.
Oo. Grabe ha.
Ah. Amo na ni, Papa J. Boy Nonoy, ang akon isa sa nahuna-hunaan. Pero, may pero, may option din eh. May gi-offer sa ko ang akong ka-boardmate nga itago na lang nato sa pangalang Tisoy. By the way, ako gali si Alvin, Papa J. Boy Nonoy.
Good morning nimo, Bin.
Isa ka private employee, Papa J. Boy Nonoy, sa isa ka sikat nga food chain. Amo ba? Si Tisoy, nga akong abyan man and boardmate man, Papa J. Boy Nonoy. Ang problema man siya sa iyang kailangan nga monthly nga bayronon sa boarding house. Pero nakakita siya sang diskarte, Papa J. Boy Nonoy. Ano ka na nga diskarte?
Uy, good. Ano kaya nga diskarte na?
Si pwede may makakuha nila, maka-join.
Oo, basi pwede kami Magakuan, maka-extra.
Oo, Papa J. Boy Nonoy, ang diskarte. Ano lang? Kumbaga, on ko lang, Papa J. Boy Nonoy, ang sitwasyon. Ba? Daw nagdadalawang isip ako ngayon, Papa J. Boy Nonoy, kung sugdan ko ba ni? Lalaban ba ako o babawi ba? Ano gid bala na, Alvin, sa muka nimo? <laughs> Ambal bala diri sa muka, kay para at least mabal-an namo. Para inyong mabal-an, Papa J. Boy Nonoy, amo ni ang mga natabo.
Oh. Di naman to kanyang hambal nga subong mo adlaw nga magbayad duha.
<coughs> Ay, Kol.
Alvin ug Tisoy.
Good morning, Kol. Ah.
Walay good sa morning. Mas good ang morning kung bayaran ko ninyo ron. Ha, kana? Walay good sa morning.
Mabayad kami, Kol, ah, pero, pre, plastada to sa pre. Wala, wala lagi ko di subong, pre, ba?
Bay, nga ba mo ba may sideline ka? Wala ka gibayaran.
Di, wala pa gani. Pero karon pa dito sa hapon.
Oy, Ano mo, sige, paano ka damog istorya na kay gamito na akong kwarta pambayad sa kuryente?
Ay, si boss!
Boss, sa
Basi kung pwede, Karon sa hapon ah.
Oy, katong nagligad semana, bal niyo karon sa hapon.
Pero
Oh, pagkabuwas, oh, karon naman sa hapon.
Pero amon, boss, medyo gipit gid abi kami ni Tisoy kay nakaobra kami gahapon, naka-sideline kami pero way pa abi ka buti kag isa pa medyo delay ang amon nga payroll, boss ba?
Ay, boss. Sweldo, boss ba? Wala pa manggid. Isa pa.
Oo, karon pa daw sa hapon, sigurado na na, boss ah.
Ay, ko ninyo, ay, hindi ko ninyo madala sa mga promise-promise, ha? Pag dili mo makabayad sa mga hapon, ha? Pangita na lang mo laing boarding house.
Eh, grabe ka man tingin mo, boss.
Ah, grabe naman eh mo.
Hindi man sa amo na kadasig, boss ah.
Kabalo naman ka, sir, nga. Amo na, diri lang gid mi nakaano sa imuhang boarding house.
Pigado.
Kay namin ning boarding house nimo, lapit lang sa imuhang ginaobrahan.
Oo. Correct. Oh, kag isa pa, boss. Di kung mangita naman kami sa iban nga boarding house daw kabudlay man na sa amon nga parte kay pero amon pasalig kami, boss.
Tama, tama, boss.
Pakitloy lang gid kami subong ni Pare Arvin ba.
Oy, kapila na mo nagpakitlo sa ko, ha?
Karon pero pero karon, boss, matupa na gid na iya.
Ha? Siguraduhan ninyo.
Matupa na iya ah.
Basta ko nga sa imo, dapat karong hapon bago mag alas 5 ni ato na ninyo.
Ay.
Ha?
Sige na bala, boss.
Kay kung wala na, ah, sige, padlakan ko na lang inyong boarding house.
Oh, grabe naman.
Grabe ka naman, boss ba?
Di mo mamanginga na, boss. Daw pila na mi katuig diri sa boarding house nimo.
Amo gani, boss.
Tatlo na mi katuig diri tapos karon amo subong lang gani mi mula kabayan amo.
Oo. Sino man abi mabuligan na, boss, hindi kita kita malang amon, boss.
Amo ganina.
Nagapangayo gid kami sang dispensa nga hindi kami makahatag subong.
Ah, basta makahatag mo bago mag alas 5, okay tagtanan.
Pero ay di o tay, sige sige, boss ah.
Ha? Kung dili mo makahatag, alams nyo na.
O tay, sige, boss. Ay, sige, boss ah.
Ha? Alams nyo na. Ah, sige.
Oo. Di pare.
Excuse me.
O sige, sige, boss. Pasensya gid ah, pasensya.
Alaman dani, man. Paano na lang tani, bro?
Di ano diskarte ta karon, Brad?
<sighs> Di, katong hambal nimo sideline nimo ba?
Pero tong kuan mo. Ay, ti, pero karon, Brad.
Oh.
Atong sideline ko ya. Naga-text na sa gani, oh.
Oh. Sugot na ko ato.
Pwede ta swingon to karon eh.
Sugot ko nga kadtuan na to.
O, sige, boss. Sige, pre.
Pero okay man kaya to.
Okay kayo, ah.
Bantay ka.
Dugay ko na na customer. Sige na pala.
Bantay ka.
Oh, oo, hindi na ta magkaon, pre.
Kwartagin mo na. Nga man.
Diretso na ta dito. Libre kaon to.
Isa ka. Amo ba?
Sige pala.
Sige, sige, sige.
Dadali na, dali na.
Sige, Brad. Sige, Brad.
Para kabayad ta karon ah.
Ay, guys.
Ah,
Ready na ba mo?
ready na kami, madam.
Brad.
Ah.
Brad, amban mo, Brad. Sideline ni nga.
Sideline gani na.
Murag mo ni nga sideline, Brad.
Hindi na pala
Ay.
magbalak.
By the way, ako na si Roger, no?
<laughs>
Ag si Madam.
Ako si Madam.
Madam.
Ako ang madam ng lahat dito.
Oy.
My name is Lolita. Oo. Just call me Tita Lolit na lang.
Brad. Brad.
Pre, Isus, dasig kwarta ni pre.
Okay man ni Brad?
Kag isa pa pre, hindi na kinahanglan balason tadi. Dugay-dugaya, kuha ni mo payroll na dayon. Sige na pala.
Brad, first time gina ako ni Brad ba, pero
Ay, sus, pre. Tipili ka lang imo si Madam imo si Kwan. Si George.
Brad, pwede na ma-istorya. Madam, Madam and George.
Ay, to ano man na inyo to? Basi kung magkuan ha, basi magdugay ka mo kay kadamo pa ako sang appointment.
Brad, uhaw kay itsura si Madam, Brad.
Kay kung hindi ka mo to, mangita ko ya sang iban.
Uhaw kay.
Pre, pasimatra si Madam karon no.
Brad, Madam, George, pwede Mr. Kadali lang sa gawa lang, kadali lang gaya.
O sige, istoryahin nyo na dira to, kag kung
Oh, di naman magdugay, ha?
nakahilisugot na kamo. Kay kung hindi kamo ya, makapangita pa ko sang iban, ah. Hindi bala.
Libre mo ng kape diri.
Libre na di tanan to, ang imo obrahon dire.
Tanan.
Siyempre, pangalipay lang kamo. Ah. Kami na bahala tanan.
Okay ra ba? Ha? Oh, sige.
Pre, basi maliso ang desisyon ni Madam na karon, hindi tayo kakwarta.
Sige, sige. Dali sa good, Brad. Dali sa good, dali, dali, dali.
Uchi, excuse na Madam, ha?
Dali sa dali. Brad, sigurado juga, Brad.
Di, sigurado na gani na. Basta pasalig ko yan, hindi ka na yaman, no?
Nagdaduwa ko glantaw, Brad, bakit, Brad?
Kita mo, pre.
Do feeling ko, Brad, dili si Madam ang, dili si Madam ba?
Sus, bisan diin lang tayo sa imo, duwa, ha?
Pero, anong na istoryahan ninyo sa presyo anay?
Ay, persyoan ay, pre, the price is right ya, pre, eh.
Amo gani, pila gani, iambol mo sa kuha, Brad.
5,000?
5,000 ta do, ha?
5,000, pero isa lang na iya. Di ka karon makaduwa taya.
Oh.
10,000, 5 imo.
Oh.
5 man akon.
Ah.
Di din ta. Di ka ba na? Oh, oras lang ni.
Sigurado, Brad.
Oras, isipan lang bala, pre. Maendorso naman tayo karon sa oh, kilala nila ni Madam kag ni katong Isaya. Ti another wawards naman ta. Ti alang-alang may ultimatum na nga daan tong landlord ta to, pre, nga. Subong na nga daan nga adlaw.
Sige, Brad.
Kay kung hindi tayo kabayad karon ti. Way kita ya tulugan, pre.
Para sa boarding house ni Brad.
Oo, piyong ilang bala.
Para sa boarding house ni.
Oo, o sige, sige.
Dali na. Dali na.
Basta, pre, ha? Amo na to hambal ko sa imo.
Oh, sige, Brad.
Sundon talang kung ano gusto nila.
Ay, Dong Albe.
Kana.
Isa lang tatong ka kwarto, gali. Grabe ka mo. Ang chip-chip yun naman.
Oy, madam. Uy, madam.
Ah,
Dapat nag-separate ang kwarto.
amo gani. O di sige, dito kami sa piyak ko. Ah, oh,
Oh, sige. Bart, okay lang ba ni Bart?
okay na kayo pa.
Okay naman ni Bart. Madam. Ano bang gusto mong himuon ako, madam?
Gusto ko to, imasahe lang ako, ah.
Pero madam, ang hambal sa akong amigo, madam, kailangan na ako magsaot, madam.
Pero, ay sus to, mas maayo na to while naga-massage ka, nagasaot ka man diray.
Mao ba?
O, ari to, ha? 5,000 nagapamaypay.
Wow!
Oh. <laughs>
5,000!
Ara to, 5,000 nagapamaypay ang akon nga petsa ito nagapamaypay man sa imo, ah. Te ano pa? Depende pa, nakadepende pa na to kung maayong performance mo karon dugangan ko pa.
Sige, madam.
Himuon ko na 5,020.
Sige, madam. Musaot ko.
<laughs> Sige, sige, igiling mo pa.
Yeah. Amo ni.
Oh, yan yung mga gusto ko eh.
Amo ni gusto mo. Amo ni gusto mo.
Yan, yan.
Yeah. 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 To.
<laughs> Okay, okay lang ko di, boss.
Okay na ba ka to?
Ah, madam.
Ayoko tawag og boss.
Pasensya lang, gid.
Tawag ako madam.
Pasensya, gid. O, di, madam.
Madam Rosana.
Umpisahan ta na, madam.
Sa uti ko to. Sa uti ko. Kana.
Yan.
Amo nang gusto na ako to. Kana to. Oh, ano nito?
Madam. Pasensya ka na, madam.
Nga nagbitbit ka gulay to.
Kay <laughs> pasensya, madam, kay nabitbit ko sa mga gulay, kalubay ba?
Grabe ni magkalobay ito.
Oo.
Grabe damo kay Gliso.
Amo ning gusto mo, madam.
Kanay gusto na ako to.
Puson ko ng imo nga mga panuot.
Agoy ito. Ay, agoy ito. Grabe ka to ba?
Ah, ari na, madam, matalikod na ako.
Ay, ang aman ito.
Hindi bala, ambal mo man?
Hindi dapat ako matalikod to.
Matalikod. Kagina pa ako nagahula, tabi ko ako ang matalikod. Ikaw gali?
Ako dapat to, ha? Ako dapat.
Abi ko abi ko gani ako ang matalikod.
Basta to. Ako dapat to.
Sige, sige ha.
Ha? Ah, sige to, ha?
Pagpasensyahan mo na ni madama kay ang ulo sini kalabasa. Ang lawas kalubay, ang ugat marguso.
Tawa na tayo oras to.
Oh, sakit ah. Bumbahan ko na.
Okay ba <laughs> niya to? Papa J. Boy Nonoy. Naka 20,000, 20,000. 20K <laughs> kami that time. Tama-tama makabayad mi, Papa J. Boy Nonoy. Pero
Hasta pa sa sunod nga bulan, Papa J, salbar. Oo.
Papa J. Boy Nonoy, grabe among konsensya, Papa J. Boy Nonoy. Si Alvin, di niya first time to.
Baboy, baboy, alang, alang, arroz caldo, ah. Oo.
Hindi niya first time to, Papa J. Boy Nonoy. Pero ako, this is my first time na musulod sa ingani nga butang. Nakonsensya ko, Papa J. Boy Nonoy. May booking na naman daw may next week.
Uy.
Ang pamangkot.
Di pa, to, turo tigana, tigana, pabaskog naman eh.
Halin ko no sa Manila to, <laughs> Papa J. Boy Nonoy. Ang isa na mo ka kliyente.
Uy. Oy, good morning sa amigo ta, Papa J, si Tol, ha.
Morning, tol. Morning, morning.
Basi kung abyan niya.
Ano kaya ang imuhan ko, Papa J. Boy Nonoy? Masugot pa ba kami? Or <laughs> atras na? Nawa, salamat. Ang inyong sender, Alvin and Tisoy.